October seven. Paano naman ang nangyari noong October seven? Ito yung paulit-ulit mong makikita sa comment section. Marami ang nagsasabi, pro-Palestine ka pero hindi mo ba alam ang ginawa ng Hamas? Kaya mahalaga itong pag-usapan kasi kung gusto nating intindihin ang buong kwento, hindi pwedeng skip ang araw na yon. Ano nga ba ang nangyari noong October seven, twenty twenty-three? Isang araw iyon na ikinagulat ng buong mundo at lalo na ng Israel. Sa madaling sabi, isa itong surprise attack. Maagang maaga noon, libo-libong rockets ang pinakawalan mula sa Gaza papuntang southern Israel. Habang lumilipad ang rockets, may mga armadong kalalakihan na sumabog sa border fence, ilang grupo ng fighters, sakay ng pick-up, motorsiklo at maging paragliders. Pumasok sila sa mga bayan at kibbutz sa paligid ng Gaza Strip. Nagulat ang mga residente, marami ang napatay, bata, matanda, buong pamilya. May mga hostage na binihag at dinala pabalik sa Gaza. Ang Hamas na isang militant at political group na namumuno sa Gaza ang umako sa pag-atake. Para sa kanila, ito raw ang Operation Al-Aqsa Flood, isang sagot sa mga taon ng blockade at karahasan. Pero sa mata ng marami, ito ay terorismo, kasi sibilyan ang target at walang pinipili. Pero saan ba nanggaling ito? Madalas putol ang diskusyon, parang October seven lang ang simula. Pero kung titignan mo ang timeline, dekada na ang ugat nito. Simula pa two thousand seven, mahigpit na ang blockade sa Gaza Strip. Ang Gaza ay isang maliit na piraso ng lupa sa tabi ng dagat. Pero ang halos dalawang milyon na nakatira roon ay parang nakakulong. Mahigpit ang Israel at Egypt sa border. Kontrolado kung sino ang makakalabas, kung anong supply ang papasok. Kapag may tension, bombahan agad. Infrastructure, ospital at kuryente palaging limitado. Marami sa mga tao doon ay mga refugees, mga apo ng mga pinalayas noong nineteen forty-eight Nakba at nineteen sixty-seven War. Para sa mga naninirahan sa Gaza, ang buhay ay parang palaging giyera sa mabagal na paraan. Ang mga bata roon, ipinanganak ng may blockade, wala pang eighteen years old pero tatlong digmaan na ang nadaanan nila. Para sa Hamas, ang October seven ay para ipakita na kaya nilang gumanti at ipaalala na buhay pa ang isyu ng Gaza, hindi lang sila basta-basta mapapabayaan. Para sa mga Israeli, ang nangyari ay trahedya, kabaliktaran ng inaasahan nilang seguridad. At para sa mga inosenteng Palestinian na walang armas, ang kapalit ay matinding airstrikes, gutom, at libo-libong sibilyan na walang laban.
Pagkatapos ng October seven attack, nagdeklara ang Israel ng all-out response. Araw-araw ang airstrikes, mga residential area, refugee camp, ospital at evacuation centers tinamaan. Maraming bata at pamilya ang nasawi. Mahigit ten thousand ang namatay sa Gaza. Karamihan kababaihan at bata, ayon sa ulat ng international groups. Pati supply ng kuryente, tubig at pagkain, lahat halos bumagsak. Para sa buong mundo, hati ang reaksyon. May mga nagsasabing dapat lang kasi umatake sila, pero may mga tao ring nagsasabi na paano naman ang mga inosente na walang kinalaman. Totoo na noong October seven, may nangyaring matinding pag-atake. Walang excuse, walang dahilan, at walang kahit anong cause ang pwedeng mag-justify sa pagpatay ng mga inosenteng sibilyan. Pero hindi doon natatapos ang usapan. Hindi pwedeng putulin ang kwento sa isang araw lang. May pinag-ugatan ang galit. At gaya ng kahit anong gyera, mga inosente na naman ang nadamay. Pero kung tunay ang malasakit natin sa buhay ng tao, hindi tayo pwedeng pumikit sa mas matagal na kasaysayan ng pang-aapi sa Palestinian people. Hindi pwedeng putulin ang kwento sa isang araw lang. Taon-taon ang blockade, milyon-milyong refugees na ipinagkait ang karapatang makauwi, mga pamilyang nabubuhay sa ilalim ng occupation. Araw-araw may takot at kawalan ng karapatan. Kaya kapag may nagtanong sa'yo, paano yung October seven? Ang sabihin mo, oo, nangyari yon, pero hindi doon nagsimula ang lahat. Taon-taon na pinapatay ang mga Palestinian, mga bata sa Gaza na natutulog tapos biglang wala ng bahay. Ang tunay na tanong, bakit walang tumatawag ng terrorist sa mga jet na bumobomba ng ospital? Bakit ang karahasan ng makapangyarihan tinatanggap, pero ang paglaban ng inaapi tinatawag na terorismo? Ito ang kwento ng Palestine. Hindi lang ito tungkol sa digmaan, kundi sa pakikibaka para sa karapatan, lupa at buhay. At kung panig tayo sa katarungan, panig tayo sa kalayaan ng Palestine. Ako po si Kiz at ito ang kasaysayan at katotohanan. Maraming salamat sa panonood.